Isa sa pinakamalaking proyektong pang-imprastruktura sa kasaysayan ng Pangasinan ang Pangasinan Link Expressway o PLEX. Ito'y naisakatuparan ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III, katuwang ang San Miguel Corporation. Ang PLEX ay may habang 76 km at mahahati ito sa dalawang phase. Sa ilalim ng Phase 1, tatakbo ang expressway mula Tarlac, Pangasinan La Union Expressway sa Binalonan hanggang Lingayen na may kabuuang 42.76 kilometers, habang ang Phase 2 naman ay mula Lingayen patungong Alaminos City. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 34 billion pesos. Ayon kay Governor Guico, walang ilalaang pondo mula sa kaban ng lalawigan para sa konstruksyon ng expressway. Pero makikinabang ang pamahalaang panlalawigan sa kikitain ng proyekto.
The Pangasinan Link Expressway, we shall have a very systematic and comprehensive approach in navigating through Pangasinan, creating a roadmap never before imagined to be possible for our beloved province.
Isa sa mga direktang makikinabang sa proyektong ito ay si Normeline, isang park attendant sa Kapitolyo ng Pangasinan.
Gigising po ako ng 4 a.m. Ng umaga para lang makapag-prepare po ng mga gagamitin ko at para lang makahabol ako sa tamang pagdating ko po ng tamang oras sa aking trabaho nang hindi ako nalilate.
Kasalukuyang umaabot sa 2 oras ang biyahe ni Normeline mula Binalonan patungong Lingayen, bukod pa sa limang sakay ng kanyang kailangang gawin araw-araw. Pero kapag natapos ang PLEX, magiging 30 minutes na lamang ang biyahe. Sa patuloy na konstruksyon ng Pangasinan Link Expressway, bitbit ng pamahalaang panlalawigan ang layuning gawing mas mabilis, mas madali at mas progresibo ang kinabukasan ng bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.